Lusak. Ayun yung Bulo Dam eh, oh. Dito tayo. Hmm? Eh, kanina. Okay mga boss, magandang magandang tanghali sa inyo. Dito tayo sa Bulo Dam, pauwi na tayo. Doon tayo dadaan ulit sa D R T. So, eh, uh, kanina din natin pauwi, yung ating dinaanan pauwi. Doon tayo dadaan, tanghali na eh. Alas onse na, time check tayo, eleven ten P M. Okay, uwi na tayo. Ayusin ko lang tong aking motor saka tong helmet. Okay, saka na tayo. Kuha na lang tayo muna. Uh, update ko na lang kayo pag nasa kalsada na tayo. Okay, okay, bye bye. Okay, uwi na tayo. Negative tayo, pumunta ng Bulo Dam. <laughs> Okay, tara na mga boss. Ah, isang magandang tanghali sa inyo mga bossing. Pauwi na tayo, galing tayo ng Bulo Dam. Mula dito sa may papuntang Bulo Dam, uwi na tayo ng Valenzuela. Negative tayo. Okay. At kita nyo naman mga ilog, ang ganda ng ilog oh. Oh, ang lalim daw dyan, banda dyan, malalim. Okay, tayo na mga bossing. Ano pang hinihintay natin? Let's go na tayo. Saka na tayo po babalik dyan pag pwede na. Wala ba tayo nakalimutan? No, wala. Ito na, paakit na tayo. Pabalik na tayo. Ito na. Time check tayo. eleven thirty-three A M Uh, Ongoing na tayo. <clears throat> Paahon-ahon na naman to. Mamaya magagasolina tayo. Kasi kalahati na eh. Ah, so wala pang signal dito. Punta tayo sa taas. Ito na daanan, malusak. Ayun yung Bulo Dam eh, oh. Ayun oh. Wala. Hindi naman sinabi nung napanood ko sa YouTube na may tubig palang dadaan. River crossing. Siguro kung nakamap ako. Ah, dadaanan. Iba tong dinaanan ko siguro sa dinaanan ng naka, naka, eh, nakabisikleta. Ay, gagawin kalsada to. Padaan siguro ng Bulo Dam yan. Ayun oh.
Mula dito sa Bulo Dam hanggang Valenzuela, di ko alam kung ilang oras kasi wala tayong signal, walang, walang signal dito. <laughs> Oh, galing oh. Rails na nasa taas. Doon pa tayo magkakasignal sa may school siguro. Ang dulas ang daan dito, maraming buhangin. Ayun oh. Uy, pataas. Tanghalin tapat. Saan kaya ako sunod magbablog? Saan kaya papunta yan? Puti ka dinadaanan, no? Mga manggahan dito, oh. Daming mangga. Bababa pa. Wow. Tapos pag tanghali dito, malamig. Ayun, no? Diyan ka lang sa may puno-puno na yan, eh. Makakatulog ka na dyan, eh. Oh. Marami ng bahay dito. Mamaya sa D R T, tingnan natin yung video natin. Oh, biglang liko. Ganda, oh. Ganda ng lugar, oh. Mga mangga, ayun, maganda yung bahay, oh. Pahinga. Kaya yung gate niya. Kita na yung kwan dito. Ito, school. Kaliwa tayo. Ay, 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 ay. Ang ganda ng natakloban. <laughs> Takloban yung bundok. Ay, Bulo Dam. <laughs> Negative. Lulubog yung motor natin sa daanan. Hopya. Dito tayo. Tapos mamaya kanan uli. Ito na yung daan pa uwi.
Uy, ang ganda oh. Ano sinasabi ko? Pag pauwi, ang ganda ng bundok oh. Ayan. Hmm. Mga mangga maliliit eh. Mababa pero dahil bunga oh. Ay, may mga kuno oh. Pag namunga yan, napakarami niyan oh. Ayun, bundok oh. Oh. Diyan tayo galing kanina eh. Diyan. Parang walang bagyo no. Ganda ng panahon. Oo. Kala ko yun yung daan. Galing ng daan na to. Nakahiga na yung ilaw ah. Ang lamig pa rin ng hangin. Hindi siya makakuan. Hindi siya makulimlim. Bundok ba yan? Ganda. Ano kaya bundok yan? Hmm? Mga dinadaanan natin, mga mountain view yun oh. Tapos to pa oh. Kakabila tayo dyan sa bundok na yan. Yan. Pauwi. May may-ari siguro yung bundok na yan. Ano? Sana ginawa nilang kuan view. Ayun no. Tapos puro palusong na to eh. Puro palusong. May konting paahon. Oh, hoy. Kaganda. Ayun no. Ano naman no. Kanina ako nagtambay dito eh. Ayun, pauwi na.
So nagsiselfone na siya oh. Cellphone ko lobat na eh. Daanan dito, ang ganda oh. Burol. Yan ang burol. Oh. Hindi ka ba nagagandahan dyan? Sa burol na yan. Barangay Kalawakan to, yung ganda oh. Oh, oh yan oh. Wow. Oh, di ba? Kahit tanghalin tapat, maganda yung view. Hindi ka napapagod. Sa ganda ng mga tanawin. Oo, oh, yan po oh. Ayan pa, ang view, ang ganda. Pati arte na to eh. Dadaduli tayo dun sa tatlong persona. Uy, ang ganda ng tulay oh. Oh, pia. Lalim siguro niyan. Lalim nga oh. Oh. Ayun oh. Eh, kanina, galing ko kanina dito eh. Galing ko kanina dito, yun yung bundok eh. Kita. Ang hali na nagkasimento pa rin sila ah. Ito, dinadaanan natin si Bulto eh. San Miguel. Pero mamaya, D R T uli. Pa-D R T na nga to. Si Barangay Angkle. Ayun, ang Volta Road. Tayo, dadaan tayo ng kwan dito eh. Yung pababa, Barangay Angkle. Kaskasa na. Ayun oh, yung bundok.
Oh, ito na nga, may palay eh. Palay yung dinaanan natin kanina eh. Ito yun. Pagka natin tayo ng Barangay Angkle, dire-diretso na lang yun. Wala kang lilikuan dun. Madlum, kabila. Ito oh. Yay, ang galing ng daan. Dito ako nabulaga ng kotse eh. Oh, ganda ng ano. Ganda ng view. Malamig. Uy. Suabe. Suabeng suabe. <clears throat> Kainan. Ganda ng bundok uli. Ayun oh. Kakabila tayo dyan eh. Lupit ng daanan dito. Teka, mag-banking, banking. fifty nga lang ang takbo ko. Oh, bahay nasa gitna, nasa daanan. Ay, maganda. Mamaya pababa. <laughs> Ayan, libreng tubig oh. Ang galing oh. Libreng tubig. Lupit. Sa gubat, libreng tubig sa bundok. Oh, ganda. Oh, hoy, ay, ay. Ay, agila. Alas dose na siguro.
Oh, yung ganda ng daan niya oh. Parang kanto eh. Maliko, puro bundok din. Ayan oh. Ito mo, di ba gumigilid tayo sa bundok. Ayan, meron pa. Ayan oh. Oh. Kita mo yan? Di ba parang kang nasa Maliko? Oh, ayan. Mga bundok. Mount Lawad, doon pala yun. Kaya lang, yung daanan niya, kan eh. Iba. Magka-hiking ka pa siguro dun. Oo. Sierra Madre. Dami talagang bundok sa Bulacan. <laughs> Grabe ang daanan na. Tulis. Pababa. Ang tulis. Ito na naman ang bundok. Basta mga bundok. May tubig naman dito. Hop, slowly. Mabuhangin. Yan oh. Ito na ata yung kan eh. Malapit na sa Barangay Angkle. Oo nga. Barangay Angkle. Oh, ganito pala karga nitong mga to. Kaya pala ganyan. Damo. Damo pala yan. Pakain sa kabayo. Anim.
Tulis ah. Tulis. Si ate nagbibideo. Oh, ang galing ni ate nagbibideo. <laughs> Video-video din pag may time. Bilis ah. Ano, ganda ng bundok oh. Wow! Ayan naman yung bundok oh. Oh, hoy. Ah, wala na sila. Ayan na naman. Wow! Ay, ay, ay. Palubog na uli. Babala. Ay, ako ma-overview. <laughs> O-over. Ito na, Barangay Angkle na to, malapit na. Galing ko kanina dito yung bundok ko. Tapos kanan.
Pataas na talaga to. Hoy. Ayun, oh. Welcome, Digos Hills. Antarik pala niyan. Kasaroha. Hindi pa, malayo-layo pa pala tayo doon sa Paliko. D R T na to eh. Lagalag talaga si Imus. Ano naman ang dinadaanan, no? Oo. Yan, ganyan. Ang ganda, oh. Suwabe talaga kalsada rito. Wala pa to mismo sa D R T, ah. Dadaan pa tayo ng kung ito eh. Angkle. Lapit na siguro tayo sa Barangay Angkle. Barangay. Katanghalian tapat pero hindi gaanong mainit yung simoy ng kwan, hangin. Eh, ang init ng araw niya hindi gaano. Yun ba yun? Oh, may mapa na tayo eh.
Ayun oh. Oh. <laughs> Hindi siya pwedeng mag-quad dyan. Sobrang naman tarik nga lang talaga nitong ko na to. Pati yung isang truck oh. Oh, lumilis na nga yung kwan ko. Cellphone. Ito na yun, kaya matarik na. <laughs> Pa-D R T. Ayun, yung mga daanan na yan oh. Ilog na yan eh. Yan. Barangay Angkle na yung kabila. Ayun oh. Ilog. Yun.
In two hundred meters, turn left on Rambound Road.
Kakaliwa tayo dun eh. Uy. Lalim. Ayun oh, ilog yun.
Take the next left on Rambound Road.
Ayan, kaliwa tayo dito.
Continue on Rambound Road for fifteen kilometers.
<clears throat> Ayun na oh. D R T na to. <coughs> Ay, may kapilya pala rito. Angkle, Barangay Angkle, lokal ng Angkle, Bulacan North. Pahaba pa to. Ayun oh.
Ay, pagod ako. Okay mga bossing, dito tayo sa Barangay Angkle. Dito ko na tatapusin ang aking pagbibideo mga bossing. At mamaya, pahinga muna tayo. Okay, keep safe tayo and ride safe and God bless sa ating lahat. Mabuhay tayo mga bossing. Next, see you next video tayo. Okay, bye bye.